And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Sa sobrang bored ko sa buhay, yung mga lalaking nasa thirties to forties, pinapatulan ko ng sabay-sabay. Hi, D J Raqi. Itago mo ako sa pangalang Luna. I'm thirty years old. And this is my secret file. Lumaki ako sa pamilyang salat. Pero, napag-aral ako sa isang maayos na paaralan. Nagsumikap ang mga magulang ko na kahit papano'y maibigay ang mga gusto ko. Then naging mahigpit ang mga magulang ko. Kaya pakiramdam ko, gusto kong kumawala. Mag-senior high school ako nang matuto ako ng ibang mga bagay. Dati hindi ako mahilig sa crush-crush. But since damang-dama ko yung paghihigpit ng mga magulang ko, eh parang, parang nauhaw ako sa atensyon. Eh napansin ko ah, na maraming matatanda ang lumalapit sa akin. Sabihin natin, ten to twenty years ang age gap sa akin. Well, mature din kasi ako tingnan. Eventually, nagkaroon ako ng boyfriend. Pero hindi kami nagtagal dahil napagod ako sa kanya. Oo, mayaman siya. Lahat ng mga bagay na gusto ko na ibibigay niya sa akin. Pero parang, parang hindi ko type yung, yung kaedaran ko o yung kalapit ng edad ko. One year lang ang age gap namin. Mas iba yung pakiramdam na nakapagbibigay sa akin ng atensyon. Yung, yung mas matatanda talaga sa akin. Then, tumungtong ako ng college. Naghanap ako ng apartment para makalabas sa bahay. At doon na nagsimula ang pagiging wild ko. Yes, D J Raqi. Dito na ako naging wild. Gabi-gabi, sa bar ako pumupunta. Pupunta ng alas diyes ng gabi at uuwi ng alas kwatro ng umaga. Paulit-ulit. Ganon ang naging routine ko. And by the way, yung kursong kinukuha ko noon ay nursing. At ang sabi nila, kapag yun daw ang kurso mo, puro aral ka lang. Pero ako at ang mga kaibigan ko, ay, <laughs> ibahin nyo kami. Kasi kahit midterm, nasa bar kami. Pero syempre, nagpapasalamat pa rin kami sa Diyos kasi nakakapasa pa kami. At ang matindi ron, nagtatap pa. Well, kanya-kanyang diskarte lang siguro yan. Then dumating yung time na parang paulit-ulit na lang talaga ang mga nangyayari sa buhay ko. Ang boring. Sa sobrang bored ko, yung mga lalaking nasa thirties to forties, abay, pinapatulan ko ng sabay-sabay. At meron silang Something in common. Lahat sila mayayaman. At yun ang dahilan kung bakit pribado silang mga tao. Hindi kami pumupunta sa mga pampublikong lugar. Wala namang involved na pera. Pero kapag magkakasama kami, binibigay nila lahat sa akin. At yung gustong-gusto rin nila, yung kasakasama ko, yung mga kaibigan ko. Ang galing-galing nilang makisama. May isa na minahal ako. Pulis siya, but sadly, nalaman ko na meron siyang fiancé. Then, meron din akong minahal na isang businessman. Mahal na mahal ko yun. Kasi one text lang. Pag kailangan ko siya, aba, magpapakita siya agad. And when I say pag kailangan ko siya, I mean, kailangan ko ng pleasure, eh talagang dumarating siya. But don't get me wrong. Hindi lang naman sex ang habol ko sa kanya, kundi siya mismo. Lumipas ang mga araw, akala ko tuloy-tuloy na pero nalaman ko, may fiancé na rin pala siya. So tuloy lang ako in life. Drink, party, and sex. Yan ang mga nagpapaligaya sa buhay ko dati. Then, tumungtong na ako ng third year college. May nakilala akong isang lalaki. Gwapo. Nasa thirties. Gabi-gabi nagkikita kami. Then matutulog kami sa hotel until seven A M. Until nalaman ko na may asawa pala siya. But here's the thing. Kahit nalaman ko na may asawa na siya, hindi ako tumigil. Kasi hindi ko na kaya. Napamahal na ako sa kanya ng sobra.
Hanggang sa nag-decide siyang patirahin ako sa kondo niya. Kasi nasa malayo naman ang asawa niya. And yung asawa niya kasama naman yung mga anak nila. Then pinakilala niya rin ako sa ibang kapatid niya. At sa asawa ng kapatid niya. Kaya nga naging close ko pa yung mga yun. Sa totoo lang, hindi ko talaga siya lubusang kilala. Hindi ko naman pinipilit na sabihin niya sa akin yung information ng kung sino siya. Kasi alam ko na gusto niya pa rin itago yung identity niya mula sa akin dahil mahal niya ako. Yes, inamin niyang mahal niya ako. Pero hindi raw pwede kasi hindi niya maiwan-iwan ang pamilya niya. One time, habang nagka-cuddle kami, nagkukwentuhan kami. Then naitanong ko sa kanya kung mahal mo ba talaga ako? Kasi akala ko, minahal mo lang ako dahil parausan lang ako. Pero sumagot siya sa akin na, oo, sobrang mahal kita. Pero hindi na pwede kasi may asawa na ako. Yun yung isang sagot na dumurog sa puso ko. Alam ko naman eh, na hindi kami pwede. Then nagring yung cellphone niya. Tumatawag yung misis niya. Sinagot niya. Yung tono ng boses niya ang saya-saya. Tapos nag-video call pa sila. Lumayo muna siya sa akin. Tapos kausap niya na yung mga anak niya. Ang saya-saya niya. Ang saya-saya nila. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung saya. O diba? Nasa gilid lang ako. At pinagmamasdan siya kung gaano siya kasaya. Ang sakit sa dibdib pero wala akong magawa. Kasi ginusto ko naman yun eh. Minsan sa sobrang inis ko, kapag nag-aaway kami, tinatakot ko siya na i-add as a friend ko yung asawa niya sa Facebook. Pero syempre, alam ko naman sa sarili ko na hindi ko naman kayang gawin yun. Kasi nga, once na malaman ng asawa niya, baka matigil kung ano yung meron kami.
Pero alam mo, D J Raqi, merong kalokohang ginawa itong lalaking to. Siya mismo yung nagpindot na mag-add as a friend dun sa asawa niya. Dali-dali ko yung binawi. May time din na magta-type na ako. Kunwari ah. Kunwari lang, type ako ng message sa asawa niya. Tapos, akmang isasend niya na. Buti na lang inalayo ko. Ay, kung tutuusin, D J Raqi, ang unfair-unfair. Kasi ako, siya lang ang minamahal. Pero siya, may asawa na. Eh ginusto ko naman to, kaya no choice ako. Then one time, parang nag-heart to heart talk kami. May sinabi siya sa akin na sobrang nagpasakit at nagpasikip ng dibdib ko. Sinabihan niya ako na humanap na ako ng boyfriend kasi may asawa na siya. At simula nang sabihin niya yun sa akin, halos linggo-linggo, binabanggit niya sa akin na maghanap na ako ng boyfriend. Dalawang buwan, magkasama kami. Wala namang nagbago. Masaya pa rin naman kami sa isa't isa. Pero sa totoo lang, D J Raqi, ako, ako yung binago niya. Napatigil ako sa mga gawaing kabisado ng kalamnan ko. At ito yung mga bagay na hindi ko akalaing matitigilan ko. Tinigil ko ang pag-iinom at pagsabay-sabay ng mga maraming lalaki. Itinigil ko rin ang lahat ng lalaki ko, pati yung isang businessman na nakilala ko kasi masayang-masaya na nga ako sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw na kailangan niya nang umuwi sa kanila. Never ko siyang pinigilan kasi alam ko na kailangan siya ng pamilya niya. Alam ko na mas may karapatan ng pamilya niya sa kanya.
Ang matinding bilin niya sa akin, humanap na ako ng isang lalaki na mamahalin ako ng buong buo. Yung walang asawa. Pero sabi ko, ayaw ko. Ayaw ko. Dagdag ko pa, kahit maging kabit mo lang ako, basta ikaw lang. Baliw kung baliw. Pero gustong gusto ko siyang maging akin, D J Raqi. Gustong gusto ko siyang maging akin. Tapos napasabi ako sa sarili ko na baka ito na yung panahon na itigil ko na yung pagiging kabit ko. Tama na yung pagiging home wrecker ko. So sabi ko sa kanya, mag-text ka kahit isang beses lang sa isang araw para alam kong hindi mo ako nakakalimutan. At ang sabi niya, hinding-hindi kita makakalimutan, baby. Kasi ikaw lang ang pinatira ko dito sa akin at minahal ng ganito. Hindi niya ako binigo, D J Raqi. Pero dumating yung araw na naaawa na ako sa kanya at ako na mismo ang nagsabi sa kanya na tigilan mo na ang pagte-text sa akin para hindi ka mahuli. Araw-araw nangungulila ako sa kanya. Sa kanya ko naramdaman at naranasan lahat-lahat ng tungkol sa pagmamahal. Sa kanya ko lang na naramdaman ang tunay na pagmamahal. Dati kasi, puro, puro tawag lang ng laman. Puro pagpaparaos lang. Puro kaligayahan lang na sexual. Pero sa kanya, sa kanya ko naranasan ang pagiging Disney princess. Friends pa rin kami sa F B kaya nakikita ko ang mga post at my days niya. Yung mga post niya nakasama ang asawa at mga anak niya. Don't get me wrong, masaya ako para sa kanila. At sa totoo lang, hindi naman niya gawain ang pambababae. Mabuti siyang ama. Mabuti siyang asawa. Sadyang na-tempt lang siya dahil malayo ang pamilya niya.
May mga pagkakataong nagkakausap pa rin kami. At nasasabi niyang hindi kabit ang turing niya sa akin, kundi isang babaeng minahal niya. Pero ang sabi ko sa kanya, kabit pa rin ang tawag sa akin. Dahil may asawa na siya. Wala naman akong galit sa pamilya niya. Sobrang ganda ng puso ng asawa niya. Hindi naman ako lalaban eh. Para sa aming dalawa. Kasi wala naman akong maipagmamalaki. Dahil wala pa akong nagagawa sa buhay. Kaya kahit sobrang hirap, nagpatuloy ako sa buhay. Kahit wala na siya. Nang iwan niya ako, buntis ako. Oo, D J Raqi. Yung sandaling panahon na magkasama kami, may nabuo sa aming dalawa. Nabuntis niya ako. At hindi ko yun ipinaalam sa kanya kasi ayokong masira ang pamilya nila. At hindi ko pinagsisisihan ang nagawa ko. Pero alam mo yun, D J Raqi, gabi-gabi. Humihingi ako ng tawad sa Panginoon. Yung patawarin niya sana ako sa nagawa kong kasalanan. Dahil alam ko na ang pakikiapid sa asawa ng may asawa ay isang malaking kasalanan. Sinisikap ko na ayusin ang buhay ko. Binuhay ko ang anak namin sa tulong ng mama ko. Mahirap lang tanggapin na hindi ko na kayang sumab- sumaya sa ibang lalaki. Kasi parang ang unfair. Kasi sila ng pamilya niya ay masaya. Pero ako, nakabaon pa rin sa nakalipas. Nurse na ako ngayon, D J Raqi. Malaki na rin ang anak namin. At alam ko, eh may edad na siya. fourteen years din ang age gap namin. Hanggang ngayon hindi niya alam na may anak kami. At wala akong planong ipaalam sa kanya. Kasi okay na kami ng anak ko. I just feel bad for my daughter kasi hindi kumpleto ang pamilya niya. Pero ayokong makasira ng pamilya para lang mabuo kami.
Kaya ipapaliwanag ko na lang sa anak ko kapag kaya niya nang intindihin ang lahat. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Maraming salamat. Muli, ako si Luna. At ito ang aking secret file.